Hello guys, yan, gala kami dito. Yan. Dito yan sa lake ng Labal. Yan. Ano, ganda ng mga ano nila oh. Pero malapit na ang tag snow. Kaya pagka nag-snow, malamang mawawala na tong lugar na to. Tatambakan na ng snow to. Yan. No, ganda ng lugar oh. Yun. Ganda. Ayun. Ayun, guys. Ang ganda dito guys. Oh. Ayan oh, si Bro Jun oh. Ayan. Ayan. Oh, see. Ganda oh. Ano guys, ang ganda, di ba? Ayan. Ayan, medyo nagka ano na. Pag gusto mong umupo dito guys, yan. Dito, pwede kang tumambay-tambay dito. Yan. Ayan. <clears throat> Yun. Kaso walang isda dito guys. Yan, doon sa kabila. Yan. Yun oh. Diba guys? Ganda oh. Yan. Ayan. Yan, may upuan dito, tambayan. Halimbawa, bibili ka ng pagkain. Dito ka tatambay. Ayan. Ayan. Ano si bro. Pero walang isda dito guys. Ayan oh. Oh, diba? Ang ganda. Maganda sana kung merong mga isda dito. Kaso hindi nila nilagay. Ah, meron. Merong isda. Kaso ibang klaseng isda. Maliliit pa. Ayan. Ayan oh. Ganda guys. Ayan. So yun guys, ganda. Yun. Bulaklak.
Ayan. Ganda ng pagka-design, oh. Yan yung gawin mong ano, ganito yung daanan mo pasok sa bahay mo. Yan, tapos nandun yung gate mo sa kabila. Doon yung gate mo sa kabila. Yan. Dito, yun ang pasukan sa bahay mo. Yan. So, under repair ata to. Yung sa kabila kasi sinara nila. Ayun nga yun. Naayos nila kasi nga yun. Papalitan nila ng sahig. Yan. So, kaya sinara nila muna. Hindi pwedeng ano, pasukan. So, yun. Yun. So, yun lang guys. Thank you for watching. Babush!